Mayong buntag mga katukaran, karong buntaga day maghatag tag vitamin sa atong mga alagang manok. Probiotics ang akong ihatag karon mga katukaran, taud-taod na po ni nagagamit ko dinhi og proven and tested po ni kini mao ang VitminPro.
Ay na
Nagyud tayo mga katukaran nga mahutdan ko sa akong probiotics nga gikan sa Lagang Probiotics, mga akong gamiton kining VitminPro. Mga manukan mga katukaran, maghatag ko nilang vitamins kaduha sa usa ka semana ug katulo sa mga piso.
Pro.
Ug mao na ni siya mga katukaran ang usa ka sachet dinhi inyong timplahon adto sa usa ka galon nga tubig.
Akong
Tirada din ang mga katukaran sa mga dagko na nako nga mga manok diri, mga breeder na akong ibahog ni sa ilang mga pagkaon. Sa mga piso mga katukaran, kaga dry feed man ta, ato lang na ibutang silang mga drinker para mainom nila kini nga klase nga vitamins.
on. Ani nga
Tayo mga katukaran, nagprepare ako pagkaon sa akong mga alaga nga manok sa mga wet feed nga kaning mga dagko nga manok ako yung bason sa VitminPro ang ilang mga pagkaon.
ani
Gyud na ako nang kasanayan mga katukaran og mapakaon ko sa akong mga alaga nga manok, akong wet feeding kini mga dagko nga manok nga mga breeder kay aron masagol ang vitamin sa ilang pagkaon.
og ganing
Prefer na ako nga pamaagi mga katukaran sa pagpakaon ako sa akong mga alaga. Sa una ako na ginabuhat kay akong gi-dry feed murag minus man kayo ang bulto sa ilang lawas, ug karon nga akong gi-wet feeding dagko iyang lawas buaw mga katukaran, labi na sa mga breeder.
anak
Kita niyo mga katukaran, ingana ra kasimple ang pa-prepared ani nga vitamin sa mga katukaran kaning gitawag og VitminPro. Sa kapakiting sachet sa VitminPro mga katukaran, aton ang ihalo sa usa ka galon ng tubig sa ingani nga pamaagi.
Pro. Gi.
Hindi na ninyo mga katukaran kung unsaon ang pagpamaagi sa paghatag nga ning klase nga vitamins. Basta ang ako mga katukaran, ako giyong ibasa sa ilang mga pagkaon ug sa mga piso idirekta nako sa ilang mga drinker.
Tuyo
Nako mga katukaran nga kaduha ra ko ma-apply og vitamin sa usa ka semana kay sa other day ako silang tagaan og plain water lang mga katukaran.
Martes
So Huwebes ko nagahatag og vitamin sa akong maalagang manok. Sa Martes mga katukaran akong tagaan sila og organic probiotics. Unya sa Huwebes ingani akong pamaagi akong tagaan sila og VitminPro.
niya
Ako po silang liguon mga katukaran ang akong mga breeder diri kausaw sa usa ka semana. Unya injikan nato og vitamins ang akong nakasanayan og inject kining Bilamil. Di gyud basta-basta ang pagpamuhi og inganing klase nga manok mga katukaran kay gasto-gasto gyud pod sa vitamins ug patuka nato dinhi.
Di. Tinuod
Lang mga katukaran, wala gyud ko magmahay ani pagpamuhi nako sa akong ikahiligan ng mga giant nga manok kay dako gyud katabang nako sa akong panginabuhian o pag-support sa akong mga panginahanglan. Sa gusto mamuhi inganing klase nga manok mga katukaran, mga higante nga manok kanang gitawag tog Indio gigante ug Pulako, P M lang mo dayon sa akong main account Abay Backyard.
lang ito gyud
Ko naga-reply o nagatagad sa akong main account mga katukaran kay kining akong Facebook page di gyud ko maka-reply ani, di ko maka-message ani.
pagpamuhi
Pamuhi og nganing klase nga manok mga katukaran kining gitawag og mga Indio gigante ug Pulako, double purpose ni siya, pang meat type ni siya o pwede po ni siya pang negosyo. Sa tinuod lang mga katukaran, kung ihaw-ihaw lang atong hisgutan, di gyud talakan siya dinhi kay dagko kayo nga manok, mura-mura na po kadagko og mga pabo.
yo
Naay mga handaan mga katukaran, di gyud ta mabalaka dinhi ang klase mga manok og naa po tay mga bisita bisag usang dosina, ah, okay kayo ning ning klase nga manok.
bo
O sara ka manok din ang kinahanglan, igo nang usang dosina nga tawo ani mga katukaran.
o negosyo
Negosyo pud imong gusto mga katukaran sa papamuhi nga ning klase nga manok, ayo nagdugdugay karon palit na og pamuhi kay sa pagkatinuod lang karon panahon na kusog kayo Halin nga nga klase nga manok.
Ning
Klase nga mga manok, mga katukaran, kanang gitawag og mga Pulako Gigante og Indio Gigante, dagko gyud siya kaayo, unya mahal-mahal pod ang presyo, dagko pod kaayo ang presyo din, mga katukaran, pero di ta magmahay, mga katukaran, bawi kaayo kung kita na makaproduce og mga liwat nini.
pwede
Ninyo malantaw, mga katukaran, dinhi sa akong vlog, mga katukaran, taud-taod na nakong ginapost ang video dinhi mahitungod kung ngano nga mahal ni nga nga klase nga manok.
og
Balik ta, mga katukaran, sa pamaagi nako paghatag nako og vitamin sa akong mga alaga nga manok gikan sa mga sisiw o ngadto sa mga breeder.
kinahanglan
Kinahanglan gyud ni, mga katukaran, sa atong mga alaga nga manok para lig-on ilang resistensya pag-abot sa mga sakit-sakit, dili kayo sila matablan, mga katukaran, labi na kung ang panahon dili maayo, ulan-ulan.
kay
Kung wala na to apply og vitamins kanunay ang atong mga alaga, mga katukaran, sigurado gyud nga hinay ilang resistensya pag-abot sa sakit-sakit, atablan sila ditso. Dili ta makapasanay sa atong mga alagang manok, mga katukaran, kung ato ra silang pasagdan og dili nato atimanon.
dili
Dili po ta magmahay, mga katukaran, kung ato ra silang atimanon, mo balos gyud nato ang atong mga alaga kay mo produce man sila daghan og mahalinan pud tag daghan.
dili og
Kini akong gibuhat, mga katukaran, kini mga drinker dinhi ako ni pamutangan og VitminPro ug akong ihatag sa akong mga piso nga Indio Gigante ug Pulako Gigante. Sa ingani nga pamaagi, mga katukaran, malipay po ta magtan-aw sa atong mga alaga nga healthy sila ug himsog ang ilang mga panglawas.
te sa tinuod
Lang, mga katukaran, sa una nga nag-alaga pa ko mga siyamo, ni-encounter gyud ko, mga katukaran, nga nagkasakit ang akong mga alaga, mga gikan sa piso o ngadto sa mga breeder, kay kato nga time, mga katukaran, wala na ko nakapokus og atiman nila.
kay
Ilang taon na akong mga alaga ato nga time, mga katukaran, mao lagi pud kay kadto nga time, mga katukaran, barat na kayo ang siyamo adto nya na discourage ko nya wa na ko focus siya akong mga alaga og atiman, wa na ko nag-apply og mga vitamins ug inject ko mga vitamins ug uban pa, mga katukaran.
ran
Pag-abot sa mga sakit-sakit, mga katukaran, dili maayo ang panahon, sig ulan-ulan, daghan gyud kaayo ang akong mga alaga dito nagkasakit gikan sa piso o ngadto pa sa mga breeder. Daghan pa galing ang akong mga breeder atong mga katukaran nga nadali atong nga mga sakit nga niabot sa akong yard.
ato nga.
Tay, mga katukaran, ning undang gyud kog pamuhi og siyamo, akong pamaligya ang akong materyales kay lisod kaayo, mga katukaran, dako ta gasto nya way mobalik nato. Ug di na ta kutob, mga katukaran, salamat sa pagtan-aw sa akong video.